Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January seventeenth, twenty twenty-five, Biyernes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Antonio Abad. Ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo, chapter four, verses one to five and verse eleven. Mga kapatid, nananatili pa ang pangako ng Diyos na tayo'y makapapasok at makapamamahinga sa piling niya. Ngunit mag-ingat kayo, baka mayroon sa inyong hindi magkamit ng pangakong ito, sapagkat tulad nila'y napakinggan din natin ang mabuting balita. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang balitang kanilang narinig, sapagkat hindi nila tayo pinaniwalaan. Tayong naniniwala ang papasok at mamamahinga sa piling ng Diyos. Ito'y ayon sa kanyang sinabi. Sa galit ko'y aking isinumpang, hinding-hindi sila makapapasok at makapamamahinga sa piling ko. Sinabi niya ito bagamat tapos na ang kanyang pagkalikha sa sanlibutan, sapagkat sinasabi sa isang bahagi ng kasulatan ang tungkol sa ikapitong araw. At sa ikapitong araw, nagpahinga ang Diyos sa kanyang paglikha. At muli pang sinabi, hinding-hindi sila makapapasok at makapamamahinga sa piling ko. Kaya't magsikap tayong makapasok at makapahinga sa piling ng Diyos. Huwag sumuway ang sinuman sa atin para hindi mabigong tulad nila. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ay nasa unang linggo ng karaniwang panahon, linggo, at nagpapatuloy tayo sa ating pagbabasa at pagninilay sa, mula sa sulat sa mga Hebreo. At nawa, no, sabi dito, magandang mapagnilayan natin, no, na Nananatili pa ang pangako ng Diyos na tayo'y makapapasok at makapamamahinga sa piling niya. Pero nandito rin yung bahagi ng babala at paalala na mayroong hindi magkakamit ng pangakong ito. Sino ang maka-, ma-, makakapasok? Yun yung mga uh, nanampalataya, mga naniwala sa mga ipinahayag ng mga mabuting balita. So, itong, no, gaya ng na, napapagnilayan natin, no, laging uh, nasisisi natin sa Diyos ang lahat ng mga pangit na nangyayari sa paligid natin. No? Sabi niya, very chaotic ang nangyayari. Kung hindi gera, uh, kalikasan ang ating kinakaharap. No? Kung hindi kaguluhan, dulot ng, ng mga pag-aaway-away, ang, o kaya naman ay virus, no, na nananalanta sa mga tao. Talaga ang dami, no? At minsan o kadalasan ang nasasabi natin ay parusa ng Diyos. So wala walang ano, no, walang wala tayong maalala na para bang ang Diyos ang magpaparusa sa pamamagitan ng mga ganitong bagay, no? Kasi nga, gaya ng narinig natin, ang pangako niya, tayo ay makakapagpahinga sa piling niya doon sa langit, no? Dahil naroon siya. So muli, no? Uh, hin- sabi nga, no, ang pangako ng Diyos naririyan, naririyan pa rin. Pero wag naman nating abusuhin, no, na dahil nangako ang Diyos na makakapagpahinga tayo, tapos gusto natin sa langit na, nang wala naman tayong ginagawang effort, no, na masunod natin kung ano ang kalakip ng pangakong ito. Dahil kasama na rito ay ang pagsunod natin sa kanyang mga utos at yung pagiging tapat natin sa, sa Kanya, no? Yung maging tapat tayo sa Diyos. Dahil ang Diyos nga, tapat pa rin sa, pang- sa kanyang pangako, pero kamusta naman tayo? Nananatili ba tayong tapat sa Kanya? No? Madaling sa atin, no? Para bang madali lang sa atin na ibaling sa Diyos ang lahat ng sisi kapag may nangyayaring kaguluhan sa buhay natin. Pero nakakalimutan natin tingnan, no, na kamusta ba tayo, no? Kung gaano ba tayo nanatiling tapat naman sa ating pangako sa Diyos na siya lang ang ating mamahalin, siya lang ang ating sasambahin, siya lang ang ating Diyos, no, sa buhay natin. Kaya nawa, patuloy natin na pagnilayan ang mga sulat na ito sa mga Hebreo at tingnan din natin, suriin natin mabuti ang ating pong pang-araw-araw na buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.